For today's video, mga tropa, eh meron tayong pag-uusapan na isang topic na mainit na mainit pa sa social media. At ito ay walang iba kundi ang pagtawag ng isang waiter sa isang customer na sir, pero ang gusto ng customer ay ma'am. <laughs> Good morning, tropa! Today is July 23, 2024. At ngayong araw, tropa, as usual, umuulan na naman. Kaya ito si Wigo Mengo na naman ang gagamitin natin. At meron na naman tayong rainy vlog. So, handa na ba kayo? Tara! For today's video, mga tropa, eh meron tayong pag-uusapan na isang topic na mainit na mainit pa sa social media. At ito ay walang iba kundi ang pagtawag ng isang waiter sa isang customer na sir, pero ang gusto ng customer ay ma'am. Hindi ako si Ato ah. <laughs> Pangit din ako pero hindi ako si Ato. <laughs> Hindi tayo magmumura. <laughs> Cool lang tayo. Cool. Cool lang tayo. Good vibes lang. Good vibes. Magbibigay lang ako ng tips, mga tropa. Paano mo nga ba tatawaging ma'am o sir ang isang LGBTQ na tao? O in other words, bakla o bading. For your information, tropa, marami akong kaibigan bakla. May kumpare akong bakla. May kasamahan ako sa trabaho na bakla. So paano mo nga ba babatiin? Kailangan tawagin mo siyang sir or ma'am. So dalawang klase kasi ang bakla, tropa. Merong bakla pero ang itsura niya lalaking lalaki. Diba? Merong bakla pero hindi nagli-lipstick, hindi nagmi-makeup. At merong bakla pero hindi nagpapahaba ng buhok. In other words, mukhang lalaki pa rin. Meron din bakla na malambing magsalita o pinipilit magsalitang babae pero yung itsura mukha pa rin lalaki. Yun yung isang karakteristik ng bakla. Yun yung bakla na yon na hindi magagalit pag tinawag mo siyang sir. Bakit? Kasi bakla siya sa kanyang puso, pero yung physical niya, hindi niya sinasabing mukha siyang babae. Yung physical niya, sinasabi niya mukha pa rin siyang lalaki. In other words, bakla siya sa puso, pero sa itsura, lalaki siya. Okay? Yun yung tatawagin mong sir. At meron naman bakla, mga tropa, na ito yung mga bakla na maharot. Ito yung mga bakla na feeling na babae na sila kasi iniiba nila yung appearance nila. Iniiba nila yung itsura nila, mga tropa. Nandyan yung todo makeup sila. Nandyan yung nagpaparetoke sila. Nandyan yung mga bakla na nagli-lipstick. Nandyan yung mga bakla na nagpapahaba ng buhok. At nandyan yung mga bakla na yan na talagang gustong gusto nila maging itsurang babae. Diyan ko masasabi na kailangan tawagin mo siyang ma'am. Para sa akin, opinion ko lang to, mga tropa, kanya-kanya tayong opinion eh. Kasi ako, hindi sa boto ako sa mga bakla. Kasi ako marunong ako makisama eh. Lalaki, babae, bakla, tomboy, marunong ako makisama sa ganyan. Kasi nirerespeto ko kung anong meron sila, kung ano sila, nirerespeto ko yan. So sa punto na to, mga tropa, ako ay ano lang naman, suggestion ko lang naman. Kasi naging ano din naman ako, naging crew rin ako sa isang fast food. Pero wala akong issue ganyan, hindi pa ganyan kabigat ang issue ng LGBTQ. Pero nakakagulat lang na ba't kailangan patayuin ng 2 oras. <laughs> Di ba? Pero anyways, balik tayo sa issue natin. Doon masasabi bilang isang empleyado, bilang isang nagtatrabaho sa isang restaurant o waiter, in other words, na madidistinguish mo o hindi mo na kailangan itanong ma'am o sir, di ba? Kahit nga sa tomboy, tropa, di ba? Meron mga tomboy Na mukhang babae talaga, babaeng babae, pero hindi mo alam, tomboy pala. Yun, ma'am talaga tatawag mo. Pero meron naman mga tomboy, mga tropa, na talagang mukha ng lalaki. Mapapansin mo lang na tomboy kasi may dede. Iba nga talaga wala ng dede, flat na flat. Pero mapapansin mo pa rin sa itsura ng katawan, di ba? O, ikaw ba? Ganun na yung itsura. Mukha ng lalaki, tatawagin mo pa rin bang ma'am? Di ba parang insulto na, insulto sa kanila yun ha? Kung ako kasi naunawaan ko eh. Kung ako nasa sitwasyon nila, parang ganun eh. Trying hard ka na maging lalaki, trying hard ka na maging babae. Yung simpleng tawagin ka ma'am o sir, puta, napakasarap sa pakiramdam nila yun. Sigurado ako ah. Hindi ako bakla ah. <laughs> Hindi rin ako tomboy. Pero yun yung opinion ko. Kasi naiintindihan ko sila eh. Parang feeling ko ganun yung nararamdaman nila. So yun nangyari dun sa restaurant. Tingin ko yun yung naging issue. Na todo makeup si Ateng o si bakla. Kasi may kulay ang buhok, feeling babae. Kasi pusong babae na siya. Tapos yung appearance niya, ginawa niya na rin parang babae. Pero sabi ng iba, mukha pa rin daw lalaki. <laughs> Pero para sa akin, kasi trying hard na siya maging mukhang babae. So, bigay mo na sa kanya yun, natawagin mo siyang ma'am. Di ba? Suggestion lang, yung mga tulad nating empleyado. Pero ang mali, bakit kailangan niyang patayuin ng 2 oras yung waiter? Yun ang hindi ko maintindihan. Bakit? Ba't kailangan ipahiya? Kasi maraming nakakita kasi, di ba? Sabihin na natin may impluwensya ka o sikat ka o ano, pero hindi mo kailangan gawin yun. Hindi mo hawak ang buhay ng isang tao, di ba? <laughs> Yun lang. Suggestion lang mga tropa, ha? Huwag kayo sanang magagalit sa akin, ha? Wala akong masamang sinabi, pero para sa akin, yun lang yung nakikita kong dahilan. May mali, ewan ko kung mali ba si waiter o may pagkukulang si waiter. Yun, in other words, siguro yun ang pinakamagandang term doon. Meron lang hindi lang unawaan si waiter na hindi nagustuhan itong LGBTQ. Pero may mali talaga si LGBTQ, bakit kailangan niyang patayuin? Diba? So, huwag tayo mag-away-away kasi may mga napanood na agad ako sa social media, may mga sikat na influencer, ganto, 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 may itlog, may itlog. <laughs> May itlog pa rin naman, mga ganun bagay, nakakatawa. Pero, ang hirap kasi ipaliwanag yung sa mga lalaki na walang kaibigan bakla. Di ba? Yung puro lalaki lang yung kaibigan, na hindi mo alam yung nararamdaman ng isang bakla. Alam niyo, malalim yung gusto kong ipaliwanag eh. Malalim kasi hindi tayo bakla, kaya hindi natin sila maiintindihan. Gets nyo? Hindi tayo tomboy. Kaya kahit anong gawin natin, hindi natin sila maiintindihan. Maiintindihan lang natin sila kapag nagkaroon siguro tayo ng kapatid na bakla, nagkaroon tayo ng anak na bakla, o anak na tomboy, or kaibigan. Try nyo muna magkaroon ng kaibigan na bakla at tomboy. Tsaka nyo maiintindihan yung mga sinasabi ko. Di ba? <laughs> So there you have it, tropa. Huwag tayo mag-away-away. Tayo ay magmahalan. Ako nga, kahit wala nang gas, masaya pa rin eh. Pero deep inside, malungkot ako. <laughs> Kasi sana umabot ng trabaho. So hanggang dito na lang mga tropa. Nagkaroon lang tayo ng konting diskusyon kasi medyo maganda yung topic na yun. Akala ko nga nung una, Parang yung topic na to magiging marahas, pero hindi. Na-realize ko, hindi dapat maging marahas yung topic na to. Itong topic na to, kailangan mamulat yung bawat both sides. Yung purong lalaki at saka yung mga kapatid nating nasa pangatlo at pang-apat na kasarian. So there you have it, tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa si Ton-tonTv. Hanggang sa susunod, tropa, Buti Pa si Tonton. Peace. Bye-bye. Pogi ko talaga. <laughs> Lalo pag bagong ligo, ang bango pa. <laughs>